Kailan daw pinapalitan yung coolant? Hindi nyo siya pupunuin. Bakit? Kasi pag pinuno nyo siya, isusuka lang siya ng motor ninyo. Dapat, pagbukas nyo na to, meron kayong makikitang tubig, katulad niyan. Jade, meron tayong content kahapon tungkol sa panggilid.
Ay, sir.
Ngayon, tinatanong naman doon, maintenance tip. Hmm. Kailan daw pinapalitan yung coolant? Ah, ano, ano sagot mo doon? Pinapalitan ba natin yung coolant?
Ah, dagdag lang, gano'n.
Dagdag lang. Okay. Ah, sa mga tropa natin dyan na naka-click, A D V, P C X, N MAX Aerox, yung may mga radiator tulad nito mga sir. Yan, yung tinatawag natin radiator. Itong motor kasi na to, N MAX version two, this is a liquid-cooled engine. Yung, ah, M three, M I one two five, saka Honda Beat, they are what we call, ah, air-cooled. Hangin lang ang nagpapalamig sa kanila. So ang tanong, pinapalitan ba yung coolant? Actually, kapag ang motor nyo is bata pa, no, nasa from zero odo hanggang forty thousand odo, basta walang butas sa inyong cooling system, what we recommend is just to check your coolant. Paano siya chinecheck mga sir? N MAX ito. Okay. Tanaw siya rito eh. Ito, ito, ito. Ito Aerox. Tanggalin nyo lang itong takip na to. Yan. Meron kayong makikita rito. Ayan. Dito tayo nagdadagdag ng coolant. Pero, hindi tayo nagpupuno. Okay? Baka sinabi niyo, sir, Sir Mel, pag, pagbukas ko, wala akong nakitang coolant. Jade, wala akong nakitang coolant. Paano yan? O, titingnan nyo pa rin mga sir kung meron coolant. Meron kasi nat-, natatanaw yan dito sa side na to eh. Dito. Maliit na maliit siya, Jade eh. Ewan ko makikita sa camera mo. Okay, doon na lang tayo sa kabila. Kay Bogart. Sir ah, hindi nyo siya pupunuin. Bakit? Kasi pag pinuno nyo siya, isusuka lang siya ng motor ninyo. Isusuka lang. Kaya kasi mapapansin nyo, kapag salin nyo ng coolant, maya-maya pagka-parking nyo, yung motor nyo meron tumutulong coolant kasi pinuno nyo, hindi pinupuno yun. Okay. Meron nakasulat dyan, high level saka low level. Dito kita yan, Jade eh. Ito, may nakasulat yan. Isang H saka isang letter L. Okay, so yung motor ni Bogart nasa gitna lang. Tama lang to. Basta nasa gitna. Kapag bumaba yun sa level na ito, yung L, that's the time na magdagdag kayo. Pwede naman kayo mag-top up. So for example, itong coolant na to mga sir, pwede kayo mag-top up anytime, pero huwag nyo siyang pupunuin. Tingnan natin mo, Jay, sabihin mo sa akin ha. Okay na ba? Nasa H na? Onti pa onti.
Konti pa, sir.
Okay, sakto na.
Ayan.
So ganun lang. Tapos, i-check nyo rin yung radiator nyo. Buksan nyo yung radiator nyo. Dapat, pagbukas nyo na to, meron kayong makikitang tubig, katulad niyan. So, pag may tubig yan, natatanaw nyo na ganyan, may tubig, ibig sabihin, yung cooling system nyo, good. Ngayon, Sir Mel, tuwing, tuwing kailan ba ginagawa yung bleed? Yun, iba yun, yun, yun naman yung tinatawag na bleed. Pag bleed, ibig sabihin, lahat ng coolant nyo na luma, tatanggalin nyo yon.